Anong nangyari na eh? Parang... Pa,
Buwal na, wala nang haligi tay.
Kaya sabi nga ako, itutulak na lang.
parang matutumba na na yung bahay niyo.
Ayan na. Oo. Yung, yung haligi ito, nakatayo. Yung muhon andyan itinanim nung mag-ano ng lupa.
Eh dapat maano kaagad to.
Pati na yung diretso na yung kay Roger.
Hmm.
Hanggang doon. Eh matagal pa man na panahon yun.
Matagal pa talaga.
Oo. Wala na itong haligi.
Ako ba yung kinikilaw, natatakot? Di ko alam kung ano yung pakiramdam ko. Para siyang ano eh. Para siyang tutumba eh.
<laughs>
Naka, <laughs> nakaganon siya.
Ako sabi ko, bahala na ka ako ang Panginoon kung alalayan lang itong bahay. Kasi kung ito gintukuran ng anak ko, yung anak dyan, yung bahay nila.
Oo.
Kung di gintukuran yan at saka ito, to, buwal na to.
Pwede ko bang ano, doon muna kayo sa labas. Try ko lang pong tadyakan ng mga lamang beses.
<laughs>
Kasi ako yung natatakot sa inyo na eh. Mm.
Nung humangin na nga ng malakas, eh, nagtuklap-tuklap lang ang bubong eh. Bubong yan, ha, ganun. Yung doon sa taas, pati yung banyo, gumaganon-ganon lang ang bubong nun. Pero itong bahay, gumagalaw lang, pero hindi naman siya talagang mabubuwal pa. Kasi kung hindi pa lang ito kuran ng anak ko, buwal na.
Mm. Mm. Wala na ako.
Oo, ayun, may tukod. Mama, pakuan muna natin to kay Bara.
Kasama po natin ngayon si Tatay. Tay, pangalan niyo po ulit?
Roger Estilano.
Yan. Kasama po natin si Tatay Roger.
Sisilipin na yung aling sariling bahay mo.
Pin Pinalapit po ni Tatay Roger si nanay dito. Hello, doggy. Ah. Hmm.
Ano lang ko ng pamangkin ko na higaan ko, kay wala na akong higaan.
Anong, anong nangyari na eh? Parang, pa,
Buwal na, wala nang haligi tay.
Kaya sabi nga ako, itutulak na lang.
parang matutumba na na yung bahay niyo.
Ayan na. Oo.
Pangalan niyo, Nay?
Shirlita.
Okay lang po, lagay ko tong mic. Mic lang ito.
Mm. Mm.
Kawawa nga sabi ko ito eh.
Hmm.
Ay, nineteen ninety-seven pa to. Mister ko pa nagawa nito eh.
Oo, ay wala nang asawa.
nineteen,
nineteen ninety-seven.
nineteen ninety-seven.
Mm.
Kita mo inanay na.
O, di ko na lang ginalisan ng ano, mga halaman ko.
Oo.
Gipairira ko na lang dyan. Tapos yan, mga halaman ko na lang yung pa, ano ko.
Hmm.
Kay para, maano naman, di lumo yung lupa.
Nay, opo. Nay, ilang taon na po kayo?
Gumuho. Magsi seventy-seven ako ngayong May twenty-seven.
Hindi ko kayo mukhang lola. Ang ganda-ganda niyo pa.
<laughs>
No.
<clears throat> Nang, nanganap pa.
Anong sekreto, Nay?
<laughs>
Ba't ang ganda-ganda pa ng mukha niyo?
Dahil sarili ko lang sa Panginoon.
Panginoon lang ang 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 ano ko.
Hmm.
Sisimba siya eh.
Oo.
Hmm.
Ang ganda ni ah, parang di ko matawag na lola kasi hindi siya mukhang lolang tawagin.
<chuckles>
La, tingin ho kayo sa camera, oh.
Tingnan mo yung loob.
Mm.
Parang fifty lang.
<laughs> fifty, magsi seventy-seven na ako ngayon ano. Eh, alam ni pareng Ricky matagal na kami dito, eh.
Hmm. Nandito kami dahil kay tatay.
Hmm.
Sabi niya kumustahin ko daw kayo. Parang matu parang matutumba na 'to Nay, ah.
Wala na oh.
Wala na, bubulok bulok na nga, eh.
Mhm.
Kaya 'pag na humahangin, tumutuklap-tuklap yan, eh.
Kinain na ng anay.
Parang ako yung natatakot. Dito kaya kayo Nay, baka tumumba pa.
Ay hindi pa yan.
<laughs>
<chuckles> Hindi pa, hindi pa, gitukuran naman ng anak ko.
Tinukuran naman ng ano.
Nasaan na?
Ayan, tinukuran niya kasi gumanon na itong bubong. Sabi, "Mama, itulak
Hmm.
Pero delikado talaga bumagsak ito pag humangin.
mo ito kay iangat ko." Inangat niya. 'Pag humahangin
Oo.
Delikado ano.
kumakalampag-kalampag yung do'n namin kusina.
Kasi pag nagalaw yan, eh wala na pala tibay ito dito.
Hmm.
Wala na, doon wala.
Pwede yung mapunta kami dito, Nay?
Wala nang haligi yan. Wala na yan.
Nasaan ho yung mga anak niyo, Nay?
Ay, ang mga anak ko, may mga pamilya na. Ito, oh.
Ay, na nasaan ho sila? Bubugbugin ko lang. Buhay po 'to.
<chuckles> Buhay yan.
Kaya,
Ay, naku.
Oo, nataga ko ngayon doon, eh, pumutok, eh, akala ko man kay tumulay yung ano, yung Oo.
Ah, dito tayo. Nay, diyan lang kayo. Mababasa ho kayo. Umuulan na.
Ayan mo 'no. Eh, kayo?
Titignan ko lang dito.
<chuckles> Hmm. 'Di na ito ililipat na lang 'tong bubong nito pare kay may muho may muhon naman 'yan.
Anong nangyari?
May muhon na gin lagyan na ng muhon diyan.
Oo.
Wala naman haligi 'to. Yung yung haligi ito nakatayo, yung muhon andiyan itinanim nung mag-ano ng lupa.
Eh, dapat maano kaagad 'to.
Pati na yung diretso na yung kay Roger, hanggang doon.
Oo.
Eh, matagal pa man na panahon 'yon.
Matagal pa talaga.
Oo. Wala na itong haligi. Ito yung haligi niyan, ah.
Oo. Ah, meron naman ho pala siyang anak doon sa baba. Hmm.
Ti pinatingnan na ni Roger kay sabi itong kay Aling Shirley bahay.
Oo.
Ito yung
Kuya Gus, yung ano muna natin, yung bigas at saka ano, bigyan natin bigas at grocery si nanay. Kuya Mark, kunin niyo muna yung ano natin. Ayun, kay Kuya Gus. Oh.
yung may T V ako pambayad ko man ang pambayad ko yan sa senior.
Hmm. No.
Wala pa akong ano, kay senior man ako.
Mamaya na. Hmm.
National, eh, hindi pa kami nag nag-meeting kami kahapon, eh.
Na ano na na ito ah.
Oo, wala na, linagay ko na lang linagay ko lang 'to kay para tumibay ang ano diyan, kay wala na talaga 'yan.
Binabahayan na po ng ano.
Anay talagang kumain 'yan. Ito yung dingding niya, ito sa anak sa asawa ko pa 'yan.
Oo.
Ito dito yung palitan lang 'yan, eh, wala na doon, oh. Wala nang bubong 'yon, yung kurtina ko na lang inano ko doon para yung ulan hindi dumiretso doon sa ano ko.
Hmm.
Nangaga nangabulok na nga ang mga damit ko doon, magdikit-dikit na. Eh, dito na lang din ako nahiga kay wala naman sahig din doon.
Hmm.
Eh, yung mga anak ko may mga pamilya naman, eh, wala wala din sila.
Ano, nag-New Year ako man lang dito mag-isa.
Hmm. Hmm.
Wala ako, wala ang mga anak ko dito. Yung isa, umano dito nung bisperas ng New Year. Umano siya. Eh, pumunta din doon sa pinsan, kaya nag, ano daw sila doon, luto din.
Hmm.
Ako lang dito mag-isa, di man ako naglayas-layas.
Ilang taon na ho kayong walang partner sa buhay?
Ay, two thousand ten pa. two thousand ten pa yun namatay yung mister ko.
Tagal na ho pala, no?
Hindi pa naipanganak yung aking purpose nga apo, nasa Buwasaw.
Hmm.
Yun lang ang ano ko.
E di, ano na po pala, fifteen years na ho pala, no?
Mm, tagal na. Eh, ang anak ko, tatlo. Apat sila, babae naman yung isa.
Hmm.
Sa Hulo, ganun din yung ano nila. Bahay doon.
Kuya Mark, sa loob na lang. Thank you, Kuya Mark.
Ay, mm.
Pwede ho tayong pumasok sa loob, Nay.
Oh, pumasok na tayo.
Oo, sige.
Oo. Baka mahulog yan. Alisin na lang to kay na, nano lang ito sa akin eh. Nabunot lang nung nan Christmas party. Dito ka muna kayo sa loob.
Ano na siya kaTechRam, oh.
Dito muna kayo.
Na ano talaga.
Wala na, wala na tong ano, pag naghangin, naggaganon-ganon na. Kapag humangin nga.
Pwede ho kaming pumasok, Nay.
Oo, oh, pumasok kayo. Itong apo ko yan ah.
Oo nga, yun nga yung ano ko eh.
Ha?
Pero hindi ho yan babagsak, Nay, ha?
Hindi, hindi pa. Semento nga to, na ano na lang nung nakalkal na kay matagal na eh.
Ah, okay naman pala sa loob.
Hmm. Yan, upo. O, yun na yun.
Hmm. Saan ho kayo natutulog?
Dito, ginawa lang ko ng pamangkin ko, pamangkin ng mister ko.
Ah, o tanggalin ko itong groceries niyo dyan.
Mm. Dito muna kayo upo.
Ay!
Yung apo ko yan dyan.
May natutulog pala dito.
Hindi. Nag-cellphone yan.
Hello.
Nag-ano yan ng tubig. Sumama doon sa tiyuhin. Nag-deliver ng tubig. Hmm.
Ay, kala ko ano, kala ko babae.
Babae, lalaki yan.
Lalaki pala. <laughs>
<laughs> Lalaki yan, sir.
Magandang, ano, magandang umaga.
Mm. Ito.
Sige, mag...
Tingnan mo na.
Nay, ilan po yung anak niyo, Nay?
Ang anak ko, apat, ay tatlo. Pang-apat na, ano, yung manugang ko. Tatlong anak ko, isang babae, tatlong lalaki. Ito yung bunso.
May kasama po kayong isang anak niyo?
Eh, yan, yan yung, yung bahay niya.
Nandyan ho sa baba.
Mm. Oo, yun na nagtukod dito. Tinukuran niya yan para hindi na bumagsak. Kaya ito, nagalaw-galaw na ito eh. Pag hinuhugot yung ano na, galaw na yan.
Ah.
Eh, andyan yung kuryente ko muna doon.
Um, di ho kayo dun sa anak niyo nilang pansamantala.
Hindi, mak- masikip din doon. Maliit lang yung iapat ang anak nun.
Ah.
Mga maliliit.
Mm.
Yung puno ng gamit din yung kaniyang bahay.
Oo.
Dito naman lang ako. Pero pag okay naman ako, pag ano, maulan, natulo man lang to dito, natulo. Yan sa mga butas na yan.
Mm.
Kasi binigay man lang dito sa amin niya yero.
Ah.
Noong nineteen ninety-seven. Yun. Kusina ko, tapos yung banyo ko diyan, may hollow block yung ano ko diyan.
Ah. Mm.
Banyo, C R. Yung bubungan na ng anak ko nga, doon na nag ano kay Barangay Tanod, andun naman siya sa kanto, nakasawa na doon. Eh kami na lang dito, di naman nauwi. Ito nang kasama ko. Minsan nauwi, ayan, ano na ang oras, alas dos ng gabi. Ako lang dito mag-isa.
Mm. Kumusta po yung buhay niyo dito, La?
Eh, ganun lang.
Nay?
Tiis-tiis, mag-inantay-antay ng purpose namin, kaya di pa man kami nakapag-pay out.
Mm.
Yung sa purpose. Tapos ang senior ko ngayong pang Marso, yung national, tatlong libo sa isang at tatlong buwan.
Mm. Ah.
Eh, buwan-buwan man yung ano, eh matagal pa.
Mm.
Nangutang lang ako dyan, no, pagkain namin. Ay, pang dyan sa tindahan na yan.
Mm.
Pag nakapera ako, nagbabayad ako dyan, bayad utang.
Yeah.
Ako dyan. Eh, pag nakapera ako, binabayaran ko. Eh, hindi ko pa nga natuos kung magkano yan. Yung kurente ko, three hundred.
Mm.
Mahigit, isang buwan yun.
Yan, dyan natulog si nanay. Tapos pagka may bisita siya, dito po upo, Nay.
Mm.
Tapos yung apo niya nandun.
Yan na nahiga. Higa ng anak ko yan dati. Nandito, nag-asawa na.
Mm.
Lalaki, yung sinundan nung, sinundan dito ang aking ano,
Mm.
bunso. Yan yung bubong ko. Mm. Kusina.
Ano po yung sa likod, Nay? Ah, yung kusina niyo.
Kusina.
Pwede po makita kusina niyo, Nay?
Mm. Oo, mag makbang ka na lang dyan, sir. Hakbangan mo na lang.
Dito yung kusina. Mm, sumabit pa.
Kusina ko yan dyan. Hmm. Yan. Tapos yung banyo.
Ah, ito pala yung kusina ni nanay.
Maulan yata dyan. Pasok dito. Kaya nakikita ko may tumatagas-tagas yung <laughs> ang ulan eh, sa bubong. So pag humangin dito, kay parang bagyo na yung tinutuklap-tuklap lagi <laughs> yung bubong ko. Sabi ko, Panginoon, sabi ko, hinaan mo lang ka ako ng hangin. Kahit mag-ulan, walang ng hangin. Kay, nako, pag numanon talaga, wala nang bubong doon. Tuklap lang yan ng hangin. Yun, ako na nag-ipon-ipon yan. Bubong-bubong na nila dyan. Diyan ko yung, tinumpo ko lang doon yung mga yero nga nagkalaglagan. Kaya itong dito napatong, natuwid na lang siya. Pangpalupo yun, yung sa taas, yun. Eh, nat, ano ako, kaya sabi ko baka mahulog doon sa kuryente. Malagot yung wire.
Tumutulo na nga dito eh. Ayan oh.
Ito yung, ito yung kusina ni nanay.
Mm, ayan.
Dito siya nagluluto.
Mm. Yung banyo ko. Ito.
C R.
Mm. Ito yung C R ko. Nagta nagsasahod ako dito ng tubig.
Mm.
Ayan oh. Mm. Ayan.
Mm.
Yan, ganun yun.
Paano ko kayo nasahod ng tubig dyan?
May hose naman yung hose doon. Libre lang sa akin yan. Nagsahod lang ako dyan.
Tignan mo yung C R, yung baon ni nanay, oh, kakaiba. Ngayon lang ako nakakitang ganun.
<chuckles> Plastic yan. Ah, bigay lang sa akin ng, dok ng ano yan, ng doktora.
Kamukha nung kila Juan, Kirby.
Oo, yung doktora, binigay pa yan.
Dati.
Ah, ang asawa ko pa nito nag-asintada.
Oo.
Tagal na nga.
Mm.
Yun. Ito, nabuwal na nga pala dito eh. Nagpaganon.
Oo.
Pinano. Yan.
Ano tan talaga na, eh, no?
Gawa pa ng mister ko yan. Oo, buho.
Oh.
Gawa pa ng mister ko yan. Eh, wala nang mister ko. <clears throat> Ito, gintukuran na lang ng anak ko. Para di bumuwal kasi, mabuwal sana to eh. Yun, gintukuran din niya dyan eh.
Oo.
Yung haligi kasi na ano na, malambot na yung haligi pag umuulan.
Mm.
Dito pumapasok ang ulan, pumupunta dito.
Yeah.
Mm, tumutulo na nga dyan, kaya wala namang palupo.
Ang hirap po.
Tapos, mm, yung yero.
Ang hirap po nang wala yung asawa mo, no?
Ay, oo, mahirap talaga.
Mm.
<clears throat> Wala magawa-gawa ng ano ko.
Yung lutuan ni nanay. Ang ganda.
Yung kalan ko.
Ano po linuto niyo? May baga-baga pa, Nay?
Kanin.
Mm. Pwede mo kami makikain.
No, may kanin yan, sir.
Ano po ulam natin?
May, wala nga ulam.
<laughs> May dala po akong corned beef, Nay.
<laughs> May, wala lang ulam, may kanin.
Tsaka ano, meatloaf.
Yan, oh.
Oo.
Yan.
Oh, may bagong ano si nanay.
Yan yung mga nilagay ko dyan pag humangin. Kasi mga ano lang.
Mm. Pakita mo yung ano ni nanay, lutuan niya.
Yung kalan ko. Sabi ko nga ng apo ko, huwag mo kalkalin ka ako yung, yung ano, yung <laughs> masunog.
Oo, tama na. Malusunog yun.
<chuckles> Makakako mabutas na sa ilalim kasi yero lang ang gipatungan ng lupa.
Oo.
Baka magbutas din sa ilalim.
Ebidensya na, ebidensya. Pa- parang paborito niyo yung Youngstown na.
<coughs> Diyan ko lang, mga inutang ko lang dyan.
Ah.
Tindahan.
Kaya ngayon, wag, hindi na ako kayo mangungutang muna kasi meron na pong, may dala po kami doon.
Hmm.
Ibig sabihin, Nay, kayo lang dito.
Salamat. Oo.
Tsaka yung isang iyon.
Itong apo ko. Yun lang.
Kayo lang ho palang dalawa dito.
Mm. Yun lang.
Gaano kayo ka, kalakas umubos sa bigas? Isang twenty-five kilos, gaano katagal?
Ah, matagal pa namin maubos yan, sir.
Hmm. Sige.
Kaya eh, tagdalawang ka, ano lang ang saing ko. Kasi yung aso, pangat naman yun, pusa, yun lang.
Mm.
Di ba pa naman maubos namin ng isang saingan ko dyan?
Yeah.
Tatlong beses pa namin makain yun.
Ako ba yung kinikilaw natatakot, di ko alam kung ano yung pakiramdam ko, para siyang ano, eh, para siyang tutumba, eh, naka <laughs> nakaganon siya.
<chuckles> Ako sabi ko, bahala na kako ang Panginoon kung alalayan lang itong bahay kasi kung ito gintukuran ng anak ko, yung anak diyan, yung bahay nila.
Oo.
Kung di gintukuran yan at saka ito, to, buwal na to.
Pwede ho bang ano, dun ho muna kayo sa labas, try ko lang pong tadyakan ng mga limang beses.
<chuckles>
Kasi ako yung natatakot sa inyo na, eh.
Hindi pa yun. Hindi pa yun, sir.
Hindi pa ho talaga?
Hindi pa, sir, maano yan. Nung humangin na nga ng malakas, eh, nagtuklap-tuklap lang ang bubong eh.
Hmm.
Bubong yan, na gano'n. Yung doon sa taas, pati yung banyo.
Hmm.
Gumaganon-ganon lang ang bubong nun. Pero itong bahay, gumagalaw lang. Pero hindi naman siya talagang mabubuwal pa. Kasi kung hindi pa lang ito kuran ng anak ko, buwal na.
Hmm. Hmm, wala na ho.
Oo, yun, may tukod. "Mama, pakuan muna natin to kay parang hindi ano ma... Kasi pabuwal na itong bahay mo eh." Sabi ko, sige.
Oo.
Yun lang, inaasahan ko yung tukod lang. Saka yun.
Hmm, hindi ko rin maano yung mga anak, eh, ta ang tanong ang tanong ang tanong ko kasi sa isip ko, ano yung ginagawa ng mga anak?
Hindi, hindi talaga.
Ang ano ko naman eh, mahirap magsalita.
Kaya eh. Sabi ko, ah, ginano ko nga yun, di na nag-ano sa akin mga, sa buwas lang yung anak ko nga isa.
Hmm.
Yung isa nasa ano, kanto, kay barangay Tanod. Pangatlo ito nga lalaki, yung babae ko nasa hulo.
Pero may kinausap po kayo sa mga anak niyo na, "Mga anak, i-ano niyo naman 'tong ano ko, ayusin niyo naman unti-unti kasi baka madaganan ako dito."
Kina, ay, oo, kinausap ko na. Kinausap ko na yon, kaya yung sila nga nagawa nung ganyan eh. Yung pamakuan ng iyero.
Mm. Oo.
Kaso lang sabi ko, paano man kung ilipat ang bubong ko doon?
Mm.
Wala pang sahig.
Mm.
Saan man ako matutulog doon? Saan man ako, ano, yung mga gamit ko.
Paano pong doon?
Itong bahay ko na yan, yung isa kay tinayo Manila yan, eh para mailipat na yung ano ko.
Oho. Ah, meron na pong nakaano.
Mm. Oo, yun, yung walang bubong.
Ah.
Mm. Diyan yata ako, sana ako lilipat. Eh, wala pang sahig.
Hmm, okey.
Ito, sisirain na lang to.
Sahig.
Oo.
Hmm, okey.
Sahig at saka dingding.
Oo, o sige mamaya tignan ho natin 'yan.
Mm. Yung, ano, mga, ito, nasira yung ano ko, bunot lang to rin sa simbahan ko.
Nay, tanong ko lang ho, kumusta po yung samahan niyo ng mga anak niyo?
Eh, okay naman.
Hmm.
Kaso lang sila talagang, walang-wala din sila, di sila nila matulungan.
Hmm.
Kasi hanap buhay nila, magputol-putol lang sila ng mga buho para ibenta nila para maka, ano, makabili ng pag, pangkailangan nila.
Oo.
Sinabihan ko naman sila. Eh,
Kasi in advance ko na po yung mga tanong ko kasi isipin ho ng mga nanonood pinabayaan ho kayo ng mga anak niyo, hindi naman po, wala din naman ho sila.
mm, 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 mm.
Okey. Kasi meron po kasing ganyan, minsan naging salbahe yung nanay sa mga anak kaya pinabayaan na ng tuluyan.
Nanay, ay hindi ako. Mm, hindi ako ganun.
Oo.
Hindi ako ganun sa mga anak ko, kaya tiyagaan ko sila nung maliit pa sila.
Mm.
Ang mister ko dito, Dalawang taon sila, ako lang nag-ano nun sa nagbuhay sa kanila.
Hmm.
Hmm, nag ako nagsisikap mag ano para mabuhay, di ako nangungutang ng ano, sunong ako ng mga gulay para ipangbenta-benta ko lang para makabili kami ng pang-ulam-ulam nga isang linggo, ano na ako araw-araw sa pat padamo, mga kanyugan.
Hmm. Yeah. Hmm.
Ang upa lang ang upa ko lang ang araw sa isang araw, kinse kung pinakain, kung di pinakain bente, yun.
Hmm.
Yun lang ang ano ko.
Hmm.
Binuhay ko sila ng maayos.
Hmm.
Sabi ko, wala naman akong pagkukulang sa kanila.
Yeah.
Bakit di ano, ang katwiran lang nila, "Mama, mahirap man din kami ang ano namin dahil mag-ano lang din sila para mabuhay." Yung anak ko doon, ilan ang anak no'n, walo.
Mhm, yun po yung panganay?
Mm, hmm, i hindi hindi ang panganay, andun ang panganay, nanay nito babae, pangalawa yun.
Pangalawa po. Hmm.
Eh, ang anak no'n walo, eh, mabuti yung panganay, may asawa na, babae.
Hmm.
Yun ipinanganak noong nineteen ninety-seven.
Oo.
Inilipat dito nga sanggol pa.
Mm.
Yun. Yun yang ano. Tapos ngayon may pinapaaral sila, may apo pa silang pinapaaral. Apo nung panga anak ng panganay.
Hmm.
Mm, ilang ano, dalawang babae. Mga kuwan, tapos mga lalaki.
Hmm.
Yu yung pangatlo niya nga anak na lalaki, isa ng anak, pamangkin nitong mis asawa nito nung anak ko.
Hmm, gusto niyo na ho maayos yung bahay niyo, Nay?
Mm, gusto ko nga, eh. Sabi ko nung nakaraan pa, sabi ko mag magyo-New Year na, mag-ano hindi yung bahay ko gano'n na lang, hindi pa nila inaayos.
Um, okey. Ganun pa rin 'no.
Nagagalit na lang ako sa sa ano, hindi ko man sila makausap ng personal kundi sa cellphone lang, i-chat ko.
Hmm. Ganito po kasi, may mga ginagawa ho kaming bahay sa sa
Hmm.
Si Joshua.
Suha, hindi po kami tapos dun. Ito po nadaanan ko lang po 'tong bahay dito sa kabila, puro nakita niyo naman puro puro ano tawag ho dito?
Mm, kahoy.
Kumot po.
Oo, mm.
Puro kumot lang po yung ano niya.
Tabing.
Eh, nung nakita ko 'tong ano niyo, Diyos ko ang sakit din. Kasi siningit ko na ho yun talaga para umulan man ng mga gaya niyan umuulan, eh, tatagos ho yung tubig talaga sa kumot, sa tela.
Oo, sa kumot, eh. Ano kasi lona ang bubong.
Oo, may lona, may kumot, halo-halo na po, eh, hindi na po alam kung ano po'y iaano doon sa bahay.
Mm. Hmm.
Ang ano naman ni nanay, yero naman. Ang iniisip ko naman, baka anytime bumagsak 'to, mapano naman si nanay.
Hmm. Mm.
Yung mga haligi po sinira.
Um.
Wala ng haligi 'to, wala na diyan, wala na 'to. Tatlo ang wala na.
Oo.
Yung doon din pabuwal ng paganon, eh.
Opo, um,
Kaya hindi talaga yan.
Ang hirap mangako ngayon kung ano, hindi ko mapangako na agad-agad pero tignan po natin na no.
Pinangalag ng mga anak ko. Mm.
Pero tatry ko mamaya, titignan ko muna, siguro sipa-sipain ko muna kung sa tingin ko aabot pa naman ng mga yan.
<chuckles>
Ano kasi yung tina, ang kinakatakot ko, gaya ngayon para akong ano, parang gustong gusto ko nang lumabas sa bahay ni, o sa punto.
Hmm. <chuckles> Hmm, sa pinto. Ang sa
Pero sila kasi kabisado na yung yung pundasyon ng bahay, kaya panatag po kayo, no?
Mhm.
Mm. May dala po ako sa inyo, la. Tingnan niyo po yung dala ko. Mm. Pagdamutan niyo na ho to, no? May tuna, may meatloaf, may pang ano kayo, condiments po.
Mhm. Kumpleto. Mm.
May tooth, ano po dyan, no? May Colgate at sabon.
Mm, salamat.
Pagdamutan niyo na ho yan.
Mm. Maraming salamat sir sa mga binigay niyo sa akin kay hmm, mag-aano kasi Kaya ano.
Mm. Welcome po. Hindi po. Um, maliit na bagay. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Hmm.
Pero kumusta ho yung puso niyo ngayon? Gusto ko malaman, masaya po ba siya, malungkot?
Ah, masaya ako ka ano kasi kung wala din ang ano, masaya din ako na naabutan ako ninyong ganyan, natulungan ako ninyo.
Mm.
Kaya yung tapos yung Panginoon palagi ako nagsisimba para 'pag ano sa katawan ko nga mag-ano ako sa kanya, sa puso ko na gabayan palagi ng Panginoon kahit ganito lang ang tirahan ko.
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
Mukhang tatag ni nanay, ano? Kasi ang hirap nung walang partner sa buhay, fifteen years. Tapos walang, tapos ganito pa yung lagay ng buhay.
Mm.
Kuya Mark, eh, no?
Tinitiis ko na lang 'yun.
Mm.
Basta andiyan lang ang Panginoon nagsubaybay sa akin, okey lang sa akin 'yun.
Mm. Yung panggastos niyo pala, Nay, sa inyo.
Eh, yung sa panggastos ko, yun na yung sa gobyerno lang ibinibigay sa akin.
Ah, yun yun, yun na lang ho talaga inaasahan niyo.
Mm, sa senior. Mm, yun ang inaasahan ko. Eh, wala man din ibigay ang mga anak ko.
Mm. Oo.
Wala man walang-wala din sila, eh, may mga anak din.
Mm.
Yung akin lang sa sa ano ko lang senior.
Mm. Mm.
Eh, sa four P's gano'n lang, wala na.
Paano la?
Eh, oh, sige salamat, oo.
Tawag na lang kami pagbalik namin, no?
Mm, sige.
Okay. Ingat po kayo dito.
Salamat, mm, sige. Oo, i ingat kayo sa biyahe.
Opo. Opo, Kuya Reggie.
Mm, ingat kayo.
Ano na lang, tawag kami. Kailangan lang ho namin tapusin tong bahay dito lang, no?
Mm, sige.
Nakita niyo naman yung kalagayan nila.
Mm.
Okay. Thank you po.
Eh, kumpare ko na kumpare ko yun dito kasama ninyo, eh.
Opo, yung, yung nagturo po sa inyo dito, no?
Pamangkin ni kapatid niya nandiyan nakatira dun. Mm.
Mm-hmm. Sige po. Thank you po.
Mm, oh, sige ingat kayo, ha.
Opo, thank you la.
Mm, mm, ingat kayo.
Mm.